Videoan mo muna ako na ipaakyat ako dun, oh.
Kena na, dapat na si Manong Yot. <laughs> Ay, nadapa na si Manong Yot. Ang daming kawayan eh. Gawin natin kulungan. Puta yun, maganda pong paposte no yun. Puta. Oh.
Tibay na kahoy yan eh.
Tibay nga oh. Tuwid na tuwid oh. Buhatin natin.
Kado.
Ang kadadaan. Okay na lang, sosok, sok, sosok, sok. Kanta Roma yan.
Sa mga, ikaw, saan ka dadaan?
Dito ah, sa gilid.
Ang gilid.
Ah, malapit dito eh. Eh.
Saan?
Ano, di babagsak ka dyan sa lupa.
Saan?
Bug, sabi ni Ingkel ah. Yan, suksukin mo na yan. Daanan na nga tubig yan.
O, picture mo nga. O, video mo. Mga dinadaanan natin.
Walang. Ni.
Ang hirap, oh.
Ni. Yo, kinala yun. Hey! Yun, ninala.
Maingay kay. Parinig ng ano dito.
Na, dyan na yung momo yot. Nay, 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 nay. Nay. Yoten. Nay. Nay.
Daming mga apak ng ibon dito. Ay ko. Diyan mga ibon kanina dyan.
Wah!
Anak baka. Ayun oh. Yung kinakainan ng tunay dyan oh.
Ano bunga? Putang ina, yung kwan na oh, sukal na oh.
Dumaan yung baha dito oh.
Tubig dito. Sukal na. Oh.
Yung pinustuhan ko dyan oh. Wala na yun.